Kinontra ni Vice President Sara Duterte ang pahayag ng Malacañang na twenty twenty-one pa nag-negatibo sa drug test si Pangulong Bongbong Marcos. Sa ambush interview sa Davao City, sinabi ni V P Sara na ang hamon na drug test kay P B B M ay ngayon at hindi noong taong twenty twenty-one. Inakusahan din ni V P Sara ang palasyo na mahilig daw mag-gaslight sa taong bayan at inililihis ang tunay na issue.
Question is today. Ang question sa kanyang capacity and decision making ay ngayong araw na ito. Hindi siya tanong noong na dated twenty twenty-one. The question on the capacity and the decision making uh, capacity of the president is dated November, ano date ngayon?
Year lang. Game twenty twenty-one. twenty-five.
No, Nove- it's dated November twenty-five, twenty twenty-five. Therefore, the drug test must be taken November twenty-five, twenty twenty-five.
Onwards.
Kasi ngayon yung tanong, hindi naman ang tanong nung twenty twenty-one eh. Hindi man dated twenty twenty-one yung tanong. Ang, ang sinasabi ni Senator Imee, kailan ba yon? Siya nagsalita? Last Sunday?
Sunday.
Una nang inihayag ni V P Sara na handa siyang sabayan si P B B M sa pagsasailalim sa drug test. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.